Bawal magbigay ng pagkain, inumin sa kampanyahan para sa barangay at SK election, ipinaalala po ng COMELEC. Ipinaalala ng Commission on Election sa mga ipinagbabawal ngayong kampanyahan para sa barangay at SK election mula October 19 hanggang October 28, 2023. Sa aming panayam sa COMELEC Nueva Ecija, 5 piso kada rehistradong botante umano lamang ang pwedeng gastusin ng mga kakandidato sa nasasakupan kung saan sila naghain ng kanilang kandidatura, kabilang na ang kanilang travel expenses at campaign personnel habang nangangampanya, printing and distribution of materials, pagtatalaga ng mga watchers, newspaper, radio, and TV advertisements. Sa ilalim ng Urgent Memorandum No. 23-0691, bawal magpamigay ng pagkain o magpainom sa mga botante habang o pagkatapos sa mga campaign sorties o meetings. Hindi rin otorisadong bumili at magpamigay sa mga botante ng mga t-shirts, ballers, bags, sombrero, payong at iba pang paraphernalia. Sinabi ng COMELEC na hindi pinapayagan ang mga campaign assemblies, entertainment at pamamahagi ng pagkain dahil maikokonsidera itong vote buying o pagbili ng boto. Sa memorandum na inilabas ng COMELEC, ang tamang sukat ng mga posters, tarpaulins at individual posters ay hindi lalagpas sa sukat na 2 by 3 feet na maaaring ilagay sa mga common poster area o private property na may pahintulot ng may-ari. Hindi rin pwede ang paggamit ng campaign o propaganda materials na lalabag sa gender sensitivity principles, malaswa at discriminatory. Gayon din ang mga poster o tarpaulin na walang nakasulat na political advertisement paid for or by. Binigyan diin din ng COMELEC na ang sino mang bibili at magbebenta ng boto ay maituturing na election offense at may kaparusahan ng pagkakakulong ng hindi bababa sa 1 taon, ngunit hindi hihigit sa 6 na taon bukod pa sa ibang parusa na itinakda ng batas. Ang kandidato na mapapatunayang gumawa ng alinmang akto ng pagbili ng boto ay madidisqualify. Sa mga may reklamo, maaaring pumunta o magsumbong sa Provincial COMELEC, sa Cabanatuan City o sa mga Office of the Election Officers sa mga bayan o lungsod ng lalawigan.